Upang maabot ng Philippine Coconut Authority o PCA na maging number 1 coconut exporter ang Pilipinas sa buong mundo, tinatarget nila ngayon na makapagtanim ng 100 milyong puno ng niyog sa iba't ibang lugar. Ang adhikain na yan suportado ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Tunghayan ang kabuuan ng balita sa aking report.
Sa naganap na pulong ng Private Sector Advisory Council Agriculture Sector o PSAC sa Malacañang Palace kasama si Pangulong Marcos, napag-usapan ang ilang rekomendasyon upang mapataas pang lalo ang antas ng mga nasa industriya ng niyog, gayon din ang mas mabilis na produksyon nito na ibinibenta sa ibang bansa. Kaya naman inirerekomenda ng Philippine Coconut Authority kay Pangulong Marcos na mapabilis ang kanilang massive coconut tree planting program na layong makapagtanim ng 100 milyong puno bago matapos ang Administrasyong Marcos. Ayon pa sa PSAC, ang kanilang isinusulong na agarang pagtatanim ng mga niyog ay dahil tumatanda na raw ang ibang mga puno na kung maaagapan sa pamamagitan ng pagpapausbong ng mga bagong coconut tree, ay magtutuloy-tuloy ang pagkamit sa adhikaing maging number 1 coconut exporter sa buong mundo. Ngayong taon, nilalayo ng PCA na makapagtanim ng 8.5 million na binhi ng niyog sa mga lupang may lawak na 59,744 hectares habang target din nilang makapagbigay ng mahigit sa 2.8 million na fertilizer sa mga puno ng niyog. Tuloy-tuloy din daw ang pakikipag-ugnayan ng PSAC sa mga magsasaka na siyang panggagalingan ng mga binhi ng niyog. Nito lang kamakailan nakipagkasundo ang PCA sa Department of Agrarian Reform o DAR upang mapalakas ang produksyon ng mga niyog sa mga lupang ibinigay sa mga agrarian reform beneficiaries.
Samantala, ipinahayag naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na titiyakin niyang mabibigyan ng PCA na sapat na pondo para sa nasabing programa. Sa ngayon, pumapangalawa ang Pilipinas sa buong mundo na nakapagbibigay o nakakapag-export ng mga coconut products, kung saan pinapangunahan ito ng Indonesia. Para sa Eurotv News, Vanessa Cleofa sumasaludo sa bawat Pilipino.